Ni ano yun eh, ni Julia talaga.
Hmm.
Kasi yun yung kulang sa buhay niya. Biruin mo yung 21 years, hindi niya pa nami-meet daddy niya. And then finally, yun nga, nabalitaan ko na through sa mga fans namin, sila yung gumawa ng way, sila nakahanap, ganyan.
Fans niyo.
Tapos na natupad yung pangarap niya. Siyempre po, napakasarap sa pakiramdam. Sabi ko nga, nakita ko lang yung mga pictures din sa IG, parang naiiyak ako eh.
Hmm. <chuckles> Oo.
Kasi alam ko kung gaano kahalaga sa kanya yun na nung time na pinagkukwentuhan namin. At alam ko, di ba sa parte ng buhay natin, alam mo minsan kung ano yung kulang.
Yes.
And then yun, finally, na-meet niya na. Kaya happy ako para po sa kanya.
Ikaw ba sa life mo may kulang pa?
Hindi eh. Kumpleto ako.
Hmm.
Kasi sabi ko nga, hindi ka kailangan buo ka eh. Kasi para malampasan mo lahat ng bagay, makaya mo yung pang everyday na buhay mo. Kasi ano eh, kung ano kasi ako meron ngayon, sobra-sobra na. Lagi ko nga sinasabi, hindi kulang, sobra-sobra kung ano ako meron ngayon. Kaya ngayon, kaya ako natututong mag-share. Kasi kung kulang, baka siyempre, ang unang isipin mo, family. Tapos sarili mo. Or minsan nga, sarili mo muna bago family. Ako kasi, happy ako kung anong meron ako sa sarili ko, happy ako kung anong meron ng family ko. Kaya sinishare ko na po sa tao.
Kay last year pa 'tong balita about you and Yas because the team up talagang kinagat sa Probinsyano. Ano na ba talaga ang status?
Masaya kasi sabi ko nga, nung una kasi, syempre, si Bella, nabigyan natin ng pagkakataon, di ba?
Hmm.
Kinagat din kami ni Bella di sa istorya.
Oo, Maja.
And then after that, ngayon, si Bella may sarili ng soap opera. Tapos nung kami naman ulit ni Maja, di ba? Kumbaga parang nabuhay ulit yung love team namin, maraming natuwa.
Yes.
Tapos ngayon, si Maja, meron din siya sariling show. And then ngayon, happy ako for Yas kasi nabibigyan natin siya ng opportunity.
Hmm.
Kasi from another network, galing siya sa ibang network eh.
Hmm.
And then after that, nag-PBB. Tapos after the PBB, nabigyan siya ng chance na makapagtrabaho sa FPJ's Probinsyano.
Mm.
Nakakatuwa kasi nabibigyan natin siya ng opportunity. And then yun, natutuwa naman ako kasi si Yassi, nakikinig, napaka down to earth, tapos napaka-talented. Sabi nga namin, kagabi nag-usap kami ng director namin. Sabi ko, "Direk, alam mo kung ba't ako natutuwa kay Yassi?" Sabi ko, alam mo yung wala siyang ere, wala siyang kayabang-yabang sa katawan.
Hmm.
Alam mo yung gusto niyang matuto, gusto niyang i-absorb kung ano yung matututunan niya dito. Kaya ayun, maganda yung chemistry, maganda yung bonding. Kahit pag humaharap kami, nung nag-abroad kami, nag-show kami, nakikita ko talaga sa kanya na parang masaya siya sa ginagawa niya.
I think yung chemistry daw kasi is natural. Walang effort na natural kinikilig yung fans sa team up niyo. So, on your part ba ikaw wala kinikilig ka sa team up niyo?
Siyempre dapat kikiligin ka.
Oo.
Kasi siyempre, honestly, mahirap i-acting ang mga bagay. Kasi bilang artista, siyempre kailangan nararamdaman mo yung ina-acting mo para pinaniniwalaan mo. Pero sabi ko nga, bukod doon, alam ko yung limitation ko. Artista ako eh. Ayokong i-take advantage yun. At ayoko maglaro ng kahit sinong tao.
Ulitin ko na, ilang more years ang binibigay mo sa sarili mo para mabigyan mo naman ng priority ang pag-ibig?
By 40, yan. Ako na yan.
So, ilang more years? 20, 35 ka na, no?
5 pa.
5 years pa.
5 years pa. Tagal pa.
<chuckles> So wala pa siya ngayon sa buhay mo?
Anytime, pero hindi pa yun yung priority ko at iniisip ko. Kasi sabi ko nga, family muna in future.
Oo.
Thank you!
Ay, message mo na lang sa Probinsyano, tumulong sa 2016 and patuloy nilang suportan sa 2017.
Saan? Yun, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nagmamahal sa FPJ sa Probinsyano at abangan niyo po kami dyan sa Cebu dahil dyan naman po kami pupunta para pasayahin kayo.
Okay.
Thank you.
Ups, thank you po. Thank you po.